So yun guys, uh, wala tayong magawa. Uh, kasi alas otso na rin, alas otso na ng gabi. No, i-check muna natin yung sasakyan sa labas kung okay siya. Tara. Parang huminto na rin yung ulan.
Kaya mong paalisin yung babae.
Ayan. Ito naman siya. So okay naman. Ayan, patayin na natin. Ayan. So far okay naman. No, ayan, munisipyo. Ayan, nasa likod lang tayo ng munisipyo guys. Ayan.
Ano kasalanan ko? Kasalanan ko ba nagpatulong ako?
Pasok na tayo.
Kasalanan ko ba na kinailangan mo ko? Pero alam mo, hindi ka naman mahihirapan kung pumili ka na. Bakit ba parang hirap na hirap yung piliin kami ng anak ko? Huwag kang magpapalaso.
Hirap buksan. <laughs> Hirap buksan. So yun, okay naman yung sasakyan sa labas. At uh, kampante naman ako. No? Ayan. Dati pako lang to. Sasabi ko lang ganun. Pako. <laughs> So yun mga lods, no? Antay malala. At uh, magpapalipas lang muna tayo ng uh, gabi dito sa ating tinuluyan dito. Ayan, para sa atin, sobrang aga pa nito. Pag nasa puerto tayo, eh, nasa kabayanan pa tayo. No? Eh, hindi rin tayo makakapag-ikot-ikot dito dahil sa sobrang sama ng panahon. Talagang binuhos yung blessing, no? Kaya, for the meantime, Magkakape muna tayo. AddLife Herbal Coffee. No? So, ayan. Papakulo lang tayo ng tubig. Pero quiet lang tayo. Ayan siya. So, nakasalang na. Salang na tayo ng mainit na tubig. Yun, finally, no? Kumulo na siya. Titimplahin na natin yung ating AddLife Herbal Coffee. Saktong-sakto, guys, sa mainit na panahon. Sa malamig na panahon pala. And syempre, guys, haluin na natin. Ito siya. Ayan, umuusok-usok pa. Grabe. Wow. Talaga naman. Sarap. Napakabango. So, yun lang guys. At uh, lights off na. Matutulog na tayo. No? At sabay-sabay natin patayin ang ilaw. So yun mga lods, no? Time check tayo. nine, nine ten A M. At di pa rin ganun kaganda yung panahon. So balik muna tayo sa loob. So since ganun nga yung panahon, tingin ko hindi talaga tayo makakapunta dun sa area. Dahil sobrang putik. At uh, mahirap mabalahaw. Baka hindi tayo makaalis <laughs> dito ng isang linggo. <laughs>
Lalo na pag nandoon na, biglang daming puntahan na. Hindi ko, di na makontrol.
<laughs> So yun mga lodi, no, uh, all prepared na tayo. Uh, ano lang, zip lang ng konti. At uh, paalis na rin tayo dito sa lodge, no? Ayan, nakaligo na tayo. Halata ba? <laughs> Yan. At uh, syempre, check, check lang muna tayo ng mga gamit. Kung ano-ano, no?
Ay, nahulog.
Yan. Si Master. Syempre si Mama.
Ay,
Syempre ako. Sa ano, tawag dito, trayo. So yun mga lods, uh, update lang. Yung contact natin for today's video sana, for uh, ang tawag doon, O B P natin, ay nag-text kagabi. Sabi niya, since nandito na raw tayo, eh, sayang naman yung punta natin. So, diretso na lang daw, tuloy na lang natin. Eh, ang problema, uh, nag-text ulit siya kaninang morning, mga six A M. Parang umuulan pa rin sa labas. Dito kasi kami sa loob, so hindi namin ma... Hindi namin ma... Kumbaga, hindi namin ma maramdaman yung panahon sa labas.
Malaman, makita.
No? Hindi namin makita kung umuulan ba. Eh, parang masama pa nga yung panahon. Kaya, ang nangyari, sabi niya, baka mabalahaw tayo doon sa area. No? So, malayo pa kasi, so ang hirap lakarin, yung lalakarin. Ganon din, babaon-baon din yung paa. So, may balakid talaga, no? Pwede naman natin i-reschedule kaysa naman uh, mas mahirapan tayo, no? Baka mas, mas hindi matuloy. <laughs> So, reschedule natin, no? For the meantime, hanap muna tayo ng mga kainan natin sa labas. Tapos, uh, diretso tayo sa Spain. So, yun lang. At alis na tayo muna dito sa lodge natin.
Ganun lang. Ano hindi na
Sa Ichigaki Lodging House. Ay, ano nga?
sapatos lang.
Ano nga? Icha, Ichage? Ichage's Lodging House, yun. Ghost Fighter talaga tayo. <laughs> Yan, eh, si Mama, ang ating Eskimo.
Ang Eskimo.
<laughs> Eskimo, yung mga ano, sa, na naninirahan sa ano, Antarctic, oh, ah, Antarctic Ocean, Antarctic, Arctic, Arctic, <laughs> Arctic Circle.
Sa, oo, ganun. Antarctic, Arctic Ocean.
Ewan ko, basta yung sa Manyebe. No?
Yan, mag-ano talaga.
Puntahan na natin. Ayan. Uwi na. Ay, hindi ba pala? <laughs> Kala ko uwi na. Sabi ako magdala niya na.
Hindi ko ako.
Kaya mo? So yun. Check out. Dito po ba iniiwan yung susi?
Opo.
Ayan. Salamat po. Check out na po kami.
Sige po.
Salamat.
Yan. Ayan, buti na lang kasama natin si Mama, no? Kaya nga. Grabe, ngayon lang to nangyari guys, no? Parang ano, yung blessing ayaw ihinto. <laughs> Okay na, gamit mo.
Dahil lang, kunin ko lang. Kasi wala na sa kabila.
Payong ma.
Ito pala, basurahan ba to? Ay.
Pabalang na lang. Bahalang na lang. So yun, no, mga lodi. Punta muna tayo ng palengke. Ayun, buti na lang at may yams dito.
Yan pala, magbili ka na lang pala niyan.
So maglalakad tayo. Pero kahit pa paano, medyo maganda naman yung ano dito.
Yun lang po, malayo-layo lang lalakarin natin.
I think I found my parking, no? So ayan, lakad malala, no? Punta tayo doon sa palengke.
Walang ulan, di wala rin
Yung kasama pala natin si Master at si Mama.
ang skin mo. Ang skin.
Ha? So ito, ihahatid natin yung box na to
Opo.
kay Ma'am Eva. Ma'am Eva Canlas. <clears throat> So yun guys, uh, tabuan ngayon. That means market day. At yung ibang mga uh, locals dito ay dinadala nila yung mga paninda nila, binababa nila dito sa market.
Ano ka dito sa?
Yes, of course.
May nababasa ako ng ulo.
Ako rin eh. Ako rin tayo.
Kaya nga po. Parang daliri ko na.
Market day na maulan. No? Siguro kanina umaga, lakas na kagad ng ulan, no?
Sarap lang ng tulog natin talaga siguro.
Oo. Hindi natin napansin.
Alas six na tayo nagising eh.
Late na kasi tayo nakatulog. Saan si Mama Eva dito?
Ah,
<laughs> Gas lang yan. Yan. So, ready na ba ang lahat mamili? Yan o yung mga ano natin. Paninda. Ano to? Ubod? Buwa? Puto. Mga kakanin.
oo nga po. Saan ba ito pwesto niya?
Ah, umiikot.
Yan o, durian, no?
Gusto yan ni Mama.
Magkano po ang ano?
one hundred. Sige po.
Mais. Yan, mais. Pangbulalo.
Ate, magkano po?
one hundred. So yun, mukhang magbubulalo tayo. <laughs> Buti na lang market day ngayon. Ay, nakita na natin si Ma'am Eva. Kung sa unahan.
Hi, ma'am. Good morning.
Hey, ma'am. <laughs> Si Ma'am Eva. Ay, ito na yun, ma'am. Dala-dala na namin. From Puerto with Love. Yung ano, kape. Pakikuha na lang po.
Kaya lang, kaya ba, ma'am?
Yan, Adlife Herbal Coffee yun naman yan. Supposedly, papadala dapat namin sa terminal. Eh kaso, papunta naman kami dito. Yun, dinala na lang namin. <laughs> Ayan, thank you po.
Kaya nga.
Apat na juice? Ah, sige. So, babalik muna tayo dun sa sasakyan. Kukuha tayo ng Adlife Herbal Juice. Yan. Lakad matatag na naman. Wala nang ambon pero ano, parang ano pa rin, basa pa rin yung kalsada. An? Ah.
Lima na lang pala.
Lima? Okay, sige. Copy that.
Sige, ano ba?
Yun. Likod niya. Ayan tayo na mapaglalagyan. Parang wala na. Hmm. Babaklasin ba natin to? Tingin ko babaklasin na natin to. Para may Adlife Herbal Coffee. Yan.
Bigla ang order. Pero sanay naman tayo doon, no? Lagi naman tayo may dala. Napakarami na. So yun lang. So yun, babalik na tayo. Malapit lang din pala. Para ihatid tong AdLife Herbal Juice. Ayun, hanapin natin sila ulit. <clears throat> Kita na natin sila ulit. Hindi pala sila umalis dito. Yan na, nabigay na natin ulit. <laughs> Ngayon, nasa na si Mama?
Andoon, maglakad-lakad lang daw sa loob.
O, nag-i-enjoy na si Mama, no? Ito talaga yung mga target niya na puntahan eh. Yung mga ganitong ano, tabuan.
Hindi mo pala nabasa yung chat ko? Bye-bye na.
Okay, ma'am. Thank you po. <laughs> Hanapin na natin si Mama. Ano bang suot ni Mama? Hindi ko matandaan. <laughs> Nawala yung Mama. Yung mama mo nawala. <laughs> Tarantag-tarantakan. Parang pag sa mall, mama ako. <laughs> Saan ang mama ko? <laughs> Okay, tapos si may page, may magulang na nawawala. Hinahanap na ng anak niya.
Talong. Talong, ma'am.
Yun, napakaraming mga produkto ng mga locals dito, no?
May sweet corn pa.
Ayun, si mama, nakita ko na. Ayun si mama. Ay, ma. Nakapamalengke ka na? Okay na?
Oo, nakabili na po kayo. Ay, sweet corn po.
Yan, bili muna tayo ng ano dito. Ulam natin for today. Hanggang tanghalian na ba to?
May dagdag. Ano pa yung dagdag mo?
Parang hanggang lunch na?
Be, may gulay. Baka gusto niyo.
Sige po. Dalawahin na lang po siguro natin ito.
Dalawa na ito.
Magkano po sa tinola?
seventy po.
seventy?
Ano? seventy. Yun na lang din po.
seventy?
seventy po yung may mga sauce.
Ayan, pamura ng mga ulam nila dito.
Dalawa na lang po nitong torta.
Yan.
Para dito yung bili. Tsaka isang chicken adobo po.
Chicken adobo, yung ulam.
Ma'am, gusto mo kita para sa bata?
Wala pang toyo suka.
Ah, sabi ko.
Yan, mahilig ko sa toyo.
Anak, toyo suka.
Kayo po ketchup.
Hindi na, sis. Ketchup.
<clears throat>
Sa bag ng ano sa ice.
Kahit magkasama na po, okay lang yan.
Okay lang po.
Mhm.
Tetris na lang. Napunta ko
Sa lamang lang yung toyo ng konti. <laughs> Yan. Kate J. Lozada.
Ay, sis. Hindi pala ko. Kumakain ka ba ng mais na ano nilaga?
Ala.
Ay, paborito niya po ang sweet corn.
Yung pinuluto.
Pag nakikita niya po ang sweet corn, bulalo ka agad.
Bulalo.
Ay, ganon.
Sweet corn bulalo.
Ay, kaya nga.
Si Mama gulat na gulat, oh.
Oo, sige.
Ah, may pera pala tayo.
Sorry.
<laughs> Yan. Hi! So, ayun. Tapos na tayo mamalengke. Yung mission natin dito sa Quezon ay, ang isa sa mga mission natin ay makapagpamalengke. So, yan. Ah, tabi lang muna natin ito, girl. Pwesto lang, pwesto. Kasi si Mama ay hindi maka, ano, ayaw niya na maputik. Ayaw niya. Maputik pa rin ba dun?
Dali na naman po.
So, yun guys.
Dali lang yan.
Ayan si Mama. At may ibang bansa na tayo ngayon mga Lodi, no? Ang hirap mag-vlog pag maingay sila. Kasama mo yung dalawang pinakamaingay sa buhay mo. <laughs>
Swerte mo, may maingay, di ba, sis?
Diba? Swerte mo pa.
Sis, swerte may maingay.
Yeah.
Kung walang maingay, ay, kalungkot ang buhay.
Swerte, swerte, swerte. Tama rin, tama rin. So, yan.
Apakaswerte mo.
Talaga na.
Napakaswerte ka talaga. Others will fly. Ayan mga Lodi, dito yung uh, papuntang Puerto at dito naman papuntang Espanya. Oh, satisfied. So dito tayo, punta muna tayo ng Espanya. So,
Ganda na rin yan ang kalsada dyan. Widening, nag-widen.
ayan, ginagawa na naman yung kalsada dito.